Hello, magandang araw po. Pakita ko lang sa inyo itong comparison natin nitong naka-free range namin ng mga baboy.
Mm.
So dito ngayon sa nakikita ninyo, ito yung first month pa lang nila na nandito sa loob ng kanilang kulungan. So dito, majority sa kanila medyo maninipis pa talaga yung mga tiyan nila. So marami din dyan na uh, talagang sobrang mapayat pa din. Ito yung ranging area namin. Tinatawag ko pa rin siyang kulungan kasi nakakulong pa rin sila dito sa medyo malawak na space. Naka-free range na rin sila dito sa loob. At ang gamit din namin dito ay itong hog wire. Ito yung gamit namin panlambat na ginagamitan lang din namin ng kahoy para magsilbing pampatibay ng lambat at hindi sila bastang mapasok na ibang mga hayop dyan sa loob. Actually, ang una rin namin ginagamit noon ay mga kawayan. Pero dahil nung medyo nagkaroon na rin ng konting budget, so doon na nag-invest kami sa hog wire para medyo nagtatagal din. Medyo malawak tong ranging area nila. Pero hindi naman kasi natatapos din yan na sa ganito lang na mga baboy. So posibleng mapaparami pa rin namin sila. Padamihin namin sila dito para ma-maximize namin yung area. Yun ay kapag maisabay na rin namin na dumami yung mga pananim namin. Kasi dito sa loob, bukod dun sa mga nakakain nila dyan ng mga damo, mga root crops, or mga bunga ng mga prutas na nalalaglag, binibigyan din namin sila ng mga pagkain. Yun yung mga tinatanim naman namin sa labas.
Nanambok na siguro sila, no? Ganda ko na ilang liog.
Nakuha lagi na.
Nalingi na ba?
Kapag sa diha nga.
Gagmay man ni dito sa diya.
Niwang.
Oo.
Karon dak.
Mga isa ka buwan ni sila, makita na ni.
Hmm.
Di.
Wala pa ni bulan diri din.
Wa pa.
Nga dali ra dapat to dako na kayo.
Tulo pa siguro kasi mana ni.
So yun, isang inahin din namin dito, sobrang tanda na rin ito. Ito yung pinakamatapang dito, kahit siya yung pinakamapayat. Actually dati, no, kahit anong bigay namin ng pagkain sa kanya, hindi na talaga siya tumataba. So yan, observe na lang din namin kasi sobrang tanda niya na rin. So dito, hinahayaan lang namin siya dito sa loob at binibigyan namin sila ng tuloy-tuloy na pagkain. No, pero ito naman ay productive pa rin kasi nagbubuntis pa rin siya, pero yung mga anak niya naman ay talagang masisigla pa rin. Napapansin din namin na nagiging mas komportable sila dito ngayon sa loob kasi anytime kung saan sila gustong pumunta, nakakapunta sila. Gusto nilang maligo, nakakaligo sila. At kung gusto nilang kumain ng mga damo-damo dyan, mga root crops, or maging mga nalalaglag na mga prutas, galing doon sa mga prutas dyan sa loob, yung mga punong prutas, ay nakakain nila.
Hmm.
So talagang free na free sila dito sa loob at bukod pa doon ay binibigyan pa namin sila ng mga pagkain.
Kaya pa, maruhugot na ni pa. Murag kani may pinakahugot, oh. Lubong kayo. Kaya tinatanggal yung tali sa liig.
Kasi bumibilog ng liig nila.
Dati kasing nakatali din itong mga baboy namin. Kaya may mga tali sila sa mga liig nila kasi yan yung pinaka main na pinagkakapitan ng pinaka tali nila. So dati sila nakatali lang doon sa ilalim ng mga uh, puno doon sa amin para yung silungan nila. So ngayon, nung pinakawalan na dito, iniiwan muna kasi ino-observe pa lang. Kaya lang napapansin namin, parang nababao na yung tali sa liigan kasi lumalaki yung mga liig nila. Medyo nagbabago yung katawan nila. Actually, wala pa silang one month dito, pero may mga pagbabago na rin kami napapansin sa kanilang pangangatawan. So yun yung ipapakita naman natin mamaya, no, after six months nila dito, ay meron din kaming video naman na ilalabas kasama dito. Bago kasi sila ipasok dito, ay mas mga mapapayat pa talaga yung mga iilan din sa kanila. So may iba kasing mga inahin din dito, yun yung mga pinapaalagaan namin, no, tapos nung nakuha namin, mapapayat na rin dahil siguro sa kulang din sa pagkain. So ayan o, dito naman yung mga baboy namin, andyan sila kung ano yung mga available na nakakain nila dyan, kinakain din nila. Halimbawa na lang kapag ka matapos magkopras o nanguha ng mga niyog dito, yung mga tubig ng niyog iniinom nila, maging yung mga laman ng niyog na natitira-tira dyan ay kinakain din nila. At dito sa loob kasama din nila mga kambing namin dito. So, yung mga kambing kumakain ng mga damo na, uh, yung mga lumalaking mga damo, yung mga kugon, at maging yung mga balili o yung mga carabao grass. Kumakain din yung mga kambing dyan, maging mga cover crop. So nagtutulungan lang sila sa paglilinis dyan sa kanilang area. Medyo malawak itong espasyo kaya kasyang-kasya sila dyan at kaunti lang din naman sila. Pero kapag naparami na itong mga baboy dito sa loob, uh, medyo ililipat na rin itong mga kambing naman dahil baka kapusin na rin sa mga damo dyan. No? Although sa ngayon, hindi pa talaga ramdam dahil hindi naman kayang ubusin ng mga baboy at kambing yung mga damong nandito. So dito naman sa loob, hindi rin namin inaasa ang lahat ng pagkain nila dito kung ano yung nakukuha lang nila. May mga tinatanim din kami ng mga kasaba, kamote, saging, gabi, no? At marami pa mga madre de agua bilang pampakain din namin sa kanila. Binibigyan din sila ng pagkain umaga at hapon na binibigay dito sa loob ng kanilang kulungan. Na bukod doon, ay ganyan pa, nakakain-kain pa sila ng mga damo-damo dyan sa paligid at kung ano yung mga sobra-sobra dyan na pwede nilang kainin. Itong area nila ay wala rin nakakapasok dito dahil hindi rin naman siya daanan. Bukod sa amin na kapag pinapakain namin sila, so kami pumapasok kami dito. Pero walang ibang tao na pumapasok dito, dumadaan dito mismo sa loob ng ranging area nila kasi nakasarado ito. So madalas kung may dumaan man, nandun lang sa mga gilid ng lambat, no, palabas, papunta sa kabilang side.
So ayan no, ito yung first month pa lang nila dito sa loob ng ranging area. Pinapakita natin yung pamumuhay nila dito sa loob, kung paano sila nabubuhay dito within first month at hanggang sa mga susunod na buwan. So ngayon slide naman natin nung medyo tumagal-tagal na sila dito, nung nagsi six months na sila dito sa loob ng ranging area. So ngayon ayan na sila. Sa six months nila dito sa loob ng ranging area, nagbabago na rin, mas lumalaki yung mga baboy natin. So majority dito, mas matataba at marami dito buntis na rin ng mga baboy. At meron yung inahin din dito na nanganganak na rin. Pero yung pinakamatanda naming inahin, siya yung nanganganak at hindi pa rin siya ganun ka taba katulad ng ibang mga baboy namin. Mapayat pa rin siya dahil doon sa kanyang edad na rin na sobrang katandaan. Pero yung mga anak niya naman ay sobrang aktibo, sobrang malulusog at talagang maliliksi talaga sila. So ayan. So dito, ito yung iba nating mga baboy, no? Ito yung mga, at yan, mas malaki na sila compared doon sa mga nauna nating video, no? Mas malalaki na sila at malalaki rin yung mga tiyan dahil buntis na rin ito. Karamihan dito buntis na rin. At meron tayo dong isang inahin. So yung pinaka mga anak niya ay napakasigla din, maliliksi. Kaya napakalaking tulong din naman so far sa experience namin, no, based sa observation din namin, napakalaking tulong din na naka-free range sila, no, mas talagang masasaya sila based sa observation namin at talagang nakakagalaw sila ng mabuti. At kung anong gawin nila, gusto nilang gawin, nagagawa nila dito sa loob. At doon naramdaman namin na happy sila habang sila ay naka-free range dito sa kanilang ranging area. So ang ginagawa lang din namin dito ay tiyagaan lang din talaga na magtanim-tanim din bilang pandagdag din ng mga pagkain nila para meron kaming maibigay dito sa loob. Minsan, inaabot na lang namin dito mga kamote, no, nanguha kami ng mga talbos ng kamote, mga tangkay ng kamote, tapos nilalagay lang namin dito, kinakain na nila yon. So ganun din doon sa mga kasaba, niluluto muna na pwede rin haluan ng darak or mga bahaw. Kung may sobra-sobra sa kusina natin, imbis itapon, ay magagamit din natin na pandagdag na pagkain nito mga free range na mga baboy. So itong mga baboy namin, sila ay mga ha, mga upgraded sila. May lahi silang native, may lahi silang white pigs, no, naka-cross na sila. At yun yung mga majority sa mga baboy natin dito. At uh, sanay sila mula biik pa lang, sanay sila na kumakain ng mga uh, kangkong, ng mga kasaba, kamote, gabi, madre de agua, sanay sila sa mga ganong pagkain. Kaya lumalaki sila na, yun, sanay sila sa ganon. Hindi na kami nahirapan na uh, magbigay sa kanila ng mga natural na pagkain na available sa aming mga paligid. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa aming naging topic ngayon. Maraming maraming salamat po.